Kahulugan ng peklat sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga peklat ay maaaring magpakita ng pakiramdam ng nasaktan, napinsala o napahiya. Maaari rin sila maging senyales na nadarama mong mahina o hindi ka sigurado. Ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga peklat ay depende sa background, karanasan at emosyon na individual. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga peklat. Ano ang kahulugan ng peklat sa panaginip? Ang mga panaginip tungkol sa mga peklat ay madalas na sumasagisag sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng sakit sa nakaraan. Maaaring ito ay isang pisikal na peklat mula sa isang pinsala o isang emosyonal na peklat mula sa isang traumatikong karanasan. Ang mga panaginip tungkol sa mga peklat ay maaari din maging isang senyales na ikaw ay may hawak na isang bagay mula sa nakaraan na pumipigil sa iyong sumulong. Maaaring kailanganin mong harapin ang iyong mga takot at bitawan ang sakit upang gumaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga peklat sa iyong mga binti. Ang panaginip ng mga peklat sa iyong mga binti ay kumakatawan sa mga sugat na hindi pa naghihilom. Iminumungkahi nila na dinadala mo pa rin ang sakit mula sa nakaraan at hindi mo pa nahaharap ang emosyonal na pagbagsak ng anumang nasaktan sa iyo. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na sa wakas ay harapin ang nangyari at simulan ang proseso ng pagpapagaling. Bilang kahalili, ang mga peklat ay maaari ring kumakatawan sa pisikal na sakit na iyong nararanasan sa kasalukuyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa peklat sa iyong mukha. Ang panaginip ng peklat sa iyong mukha ay sumisimbolo sa pisikal o emosyonal na mga sugat na hindi pa naghihilom. Maaari rin ito maging isang paalala ng isang masakit na karanasan mula sa nakaraan. Ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na harapin ang mga isyong ito para makapag-move on ka. Bilang kahalili, ang peklat ay maaaring kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay pangit o hindi kanais-nais. Ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na tanggapin at mahalin ang iyong sariling mga peklat at lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbubukas ng C-section na peklat. Kapag nanaginip ka ng pagbubukas ng C-section na peklat, maaaring magmungkahi na ikaw ay mahina o nalantad. Ang C-section scar ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nakatago o nakatago.
Ang panaginip ay maaaring nag-uudyok sa iyo na harapin ang isang nakaraang karanasan o trauma. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa pakiramdam na naputol o naputol sa isang bagay o isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may mga galos. Kapag nanaginip ka ng isang taong may mga galos o peklat, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalala na siya ay masaktan. Ang mga peklat ay kumakatawan sa mga sugat na kanilang dinanas at natatakot kang masaktan muli. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala mula sa iyong hindi malay na mag-ingat sa kung sino ang iyong pinagkakatiwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa peklat sa tiyan. Kapag nanaginip ka ng mga peklat sa tiyan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may hawak na ilang emosyonal na sakit mula sa nakaraan. Ang mga peklat sa tiyan ay kumakatawan sa mga sugat na hindi pa naghihilom. Ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na harapin ang mga isyong ito para makapag-move on ka. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa ilang pisikal na panganib. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na mag-ingat o mag-ingat sa isang tao na maaaring nakakapinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gumaling na peklat. Ang panaginip ng isang gumaling na peklat ay nagpapahiwatig na sa wakas ay nalampasan mo na ang isang mahirap na karanasan sa iyong buhay. Ang peklat ay maaaring kumakatawan sa isang pinsala o pisikal na pananakit. Ngunit ngayong kumpleto na ang proseso ng pagpapagaling, sa wakas ay maaari mong tignan ang karanasan sa mas positibong pananaw. Maaari mo rin makita ito bilang isang metapora para sa pagtagumpayan ng isang personal na hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patayong peklat sa iyong likod. Kapag nanaginip ka ng isang patayong peklat sa iyong likod, maaaring ito ay simbolo ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng sakit o nakakasakit sa iyo ng damdamin. Ang peklat ay maaaring kumakatawan sa isang nakaraang sakit na nagiiwan ng pangmatagalang marka sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay nagdadala ng masyadong maraming emosyonal na bagahe at kailangan mong bitawan ang ilan sa sakit na iyong pinanghahawakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang C-section na peklat. Kung nanaginip ka tungkol sa isang C-section na peklat, ito ay kumakatawan sa mga emosyonal na peklat na maaaring iwan pagkatapos ng isang mahirap o traumatikong karanasan. Maaaring hinihimok ka ng panaginip na pagalingin ang mga lumang sugat na ito para makapagpatuloy ka sa iyong buhay.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring literal na kahulugan na kumakatawan sa pisikal na peklat na natitira pagkatapos manganak ang isang babae sa pamamagitan ng C-section. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng mga peklat. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghila ng mga peklat, maaaring ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan na bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Marahil ay may isang tao sa iyong buhay na nagiiwan sa iyo na nasaktan at sinusubukan mong pagalingin ang mga sugat sa pamamagitan ng pag-alis ng taong iyon sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring simbolo ng pagbabago sa iyong buhay na gusto mong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa peklat sa iyong mga kamay. Ang panaginip ng mga peklat sa iyong mga kamay ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng pagkakasala o kahihiyan. Marahil ay nakagawa ka ng isang bagay na hindi mo ipinagmamalaki at ngayon ay dinadala mo ang bigat ng karanasang iyon. Bilang kahalili, ang mga peklat ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nangyayari sa iyo sa nakaraan na nagdudulot pa rin sa iyo ng sakit. Ang panaginip ay maaaring isang paraan para maproseso mo ang mga damdaming iyon at magsimulang gumaling. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga peklat ay sumisimbolo ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng sakit sa nakaraan. Maaari din sila maging isang senyales na ikaw ay may hawak ng isang bagay mula sa nakaraan na pumipigil sa iyong sumulong.